Okay, hello mga bro. Ayan, magandang gabi sa inyo mga bro, no? Dahil gabi na. Ayan. So, pero kahit gabi na mga bro, nais ko pa rin mag-share sa inyo. Ayan. So, mayroon akong Honda Beat mga bro. Ayan, so sa akin din yan Honda Beat na yan mga bro. So, mayroon din akong Honda Click. So, yun yung na-share ko sa inyo, yung paraan ko sa pag-change oil mga bro, no? Yung Honda Click. Ayan, so ngayon mga bro, i-share ko din sa inyo paraan ko din sa pag-change oil ng Honda Beat. So pero yung paraan ko dito mga bro sa Honda Beat, no, ay parehas lang ng paraan ko rin sa pag-change oil ng Honda Click. Ayan. Kaya lang mas nauna yung pag-change oil ko sa Honda Click ko dahil mas malimit kong gamitin yun, no? Mas mahaba ng tinakbo nun kaysa dito. So ito kasing Honda Beat eh service ng misis ko sa trabaho. Ayan, so gabi na ngayon, magsishare pa rin ako dahil bukas kasi eh, New Year na. So siyempre mamaya bibirit-biritin din natin yan, ano, para mas maganda pa eh change oil na lang agad ngayon, no? So dahil umabot na rin talaga yung takdang panahon na dapat na rin talaga siyang i-change oil. So umabot na kasi siya ng 5,000 km, no? So nung last na nag-change oil ako mga bro ay nasa 3,000 km. So ngayon 5,000 km na. So ibig sabihin yung pag-change oil ko mga bro, no? So ginamit ko siya ng 2,000 km saka ko siya papalitan, no? So ngayon nga ay umabot na siya ng 2,000 km, kaya dapat ko na rin siyang i-change oil na naman. So ipapakita ko lang sa inyo mga bro yung kagandahan doon sa pamamaraan ko. So ito mga bro ay share ko lang din ha. Share lang. Hindi naman ako sa akin tutorial kasi depende yan sa inyo sa kagustuhan nyo. Ang sa akin lang naman ay share lang para magkaroon lang kayo ng dagdag kaalaman at idea. So sinishare ko sa inyo dahil yun ay subok ko nang gawin sa aking sariling motor at saka sa aking mga ginagawa, yung sa mga customer ko. Ayan. Yung mga bro. Pero siyempre mga bro, siyempre nais ko naman sanang wag naman nyo kalimutan kung kayo hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, paki-subscribe na rin po. Ayan, paki Like na rin po, pakishare at pakipindot yung notification bell para sa mga bagong update ng lahat ng mga nanonood sa aking video at nagtitiwala sa aking kakayanan, lalo sa mga customer ko, no, at sa iba-ibang lugar, no, na nanonood sa aking video. So maraming maraming salamat sa inyo. Okay mga bro. So mag-change oil muna ako mga bro. Ayan, so ang nais ko kasi dito mga bro ay maipakita lang sa inyo yung langis na tatanggalin ko doon sa loob ng makina. Okay? So let's do it mga bro. Ayan. So kahit gabi na mga bro, nais ko pa rin kayong i-update, no, para magkaroon lang kayo ng dagdag kaalaman at idea. Ayan. So tinanggal ko na tong takip, no, ng engine. Ayan. So i-discuss ko lang muna sa inyo mga bro, no? Ayun, tama ba yun? <laughs> Okay, so sasabihin ko lang sa inyo mga bro na itong Honda Beat eh ganun din sa Honda Click ng paraan ko, no, sa pag-change oil. So 1,000 plus kilometer, so apat na beses na ako nag-change oil, no? Tapos pagkatapos nun, eh, pinaabot ko na siya ng 2,000 kilometer. Ayan, kaya inabot siya ng 1,000, tapos 2,000 hanggang 3,000 bago ako nag-change oil ulit. No, so hindi ko lang na-update sa inyo yung nag-change oil ako ng 3,000, no? Kasi nga, syempre, minsan busy tayo sa trabaho. Ayan. So ngayon, 5,000, another 2,000 kilometer na naman. Ayan. So papakita ko sa inyo kung ano yung langis, anong kulay ng langis na tatanggalin natin dito sa makina. Okay, mga bro. Ayan. Tanggal tayo mga bro. Ayos lang natin yung ating camera para kitang-kita, no? Ayan, okay. So, ayan, nilinisan ko yung ating pangsahod mga bro, no? So, meron lang siyang dumi dito na hindi na siya matanggal, no? Kasi nasunog to eh. Nung may langis nasunog pag silab nung basura. Ayan. So, dito sa makintab, makikita natin yung kulay ng langis. Ayan. So, bago ko pala tanggalin mga bro yung langis, papakita ko muna sa inyo yung kanyang tinakbo, no? Kung ilang kilometro. Ayan mga bro, 5,183.6 ang itinakbo, no? Sa loob ng, ay hindi na, simula pala nung pagkuha pa. Okay. Okay.
So, ulitin ko lang, nag-change oil ako nung last na change oil ko is 3,000. So, ngayon ay 5,000. So, 2,000 km. Okay, tatanggalin na natin mga bro. Ayun, maluwag na pala. Okay, so tanggalan natin ng langis. Ipapakita ko lang sa inyo mga bro yung langis, no? Kapag yung makina, ialaga mo pa lang nung una sa change oil, magiging matibay yung makina at saka matagal mag-itim yung langis mo. Pero kapag yung makina ay hindi mo naalagaan nung una pa lang sa loob ng 1,000 km, napabayaan mo sa change oil, so madaling mag-itim yung langis at pinag-change oil mo. Ayan. Ayun. Okay. So kung titingnan natin dito mga bro, medyo kulay itim na rin siya. Pero tingnan nyo yung langis na nandyan sa kamay ko, no? Napakalinaw pa niyan mga bro, no? So kasi pag nandun, siyempre malalim yung langis, eh, kung araw lang yan mga bro, kulay brown, no? Hindi pa siya itim na itim. So siyempre dito sa camera natin, sa video natin, eh medyo itim na tingnan. Pero ipapakita ko yan sa inyo mga bro ng malapit. Ito, tingnan nyo sa kamay ko mga bro. Ayan, sa kuko. So, tingnan nyo, ayan, babasahin ko yung kamay ko ng langis. Ayan. O, tingnan nyo mga bro. Ayun, ganun pa kalinis ang langis na yan sa loob ng 2,000 km na itinakbo, no? Okay, so hintayin na lang natin matapos tong lumabas lahat ng langis. Ayan. Tagilid ko muna siya. Ayan. So ngayon, langis lang, engine oil lang papalitan ko mga bro, no? Kasi yung gear oil noon, ikapapalit ko lang nakaraan. So lagi kong pinapalitan yung gear oil. Kasama yan, no? Hindi ko rin siya pinapabayaan sa pag-change oil, yung gear oil, kasi pagka napabayaan yun mga bro, tataka kayo, ba't maugong? Lalo na pagka nag-engine brake kayo, pababa, no? Pag minor, umuugong, o kaya pag arangkada nyo, sumisipol yung transmission. Yan, okay. Atras natin konti yung camera mga bro, no? Para Ayan mga bro, ito na, no? So dito kasi, lalo na gabi na eh, medyo, ayan, medyo maitim din siya tingnan, no? Lalo na't gabi na, tapos yung planggana natin eh. Pero tingnan nyo to mga bro, no? Ito yung kamay ko, malinis ano. Oh, ayan mga bro. Yan yung kanyang langis ngayon mga bro, no? Ayan. Ayun. So malinaw na malinaw pa yan mga bro, no? Kung araw lang siguro ngayon, kapag binuhos natin yung langis na yan mga bro, makikita nyo malinis pa. So gabi kasi kaya medyo itim siya, no? Pero malinaw pa talaga yan mga bro. Ayan, no? Malinaw na malinaw pa yan mga bro. Medyo madilim lang, kaya pag dito nyo tiningnan, medyo itim, no? Ayun. Okay. Ayan mga bro, oh. Malinaw na malinaw pa talaga yan. Ayun. Okay. So, na-share ko lang to sa inyo mga bro, no? Para naman sa inyo yan, no? Kung maniniwala kayo sa akin, sa mga share ko, tiyak na maging titibay yung inyong makina. Ayan. So, matagal mag-itim yung inyong langis. Gawa nung bago pa lang, sa loob ng 1,000 km, nagpalit na nagpalit ng langis. So, naiwasan yung pagkagasgas ng mga granahe at liner at piston at piston ring. So, lahat-lahat na naiwasan yung pagkagasgas nun sa loob, no? Kaya, ganun yung langis ko, malinaw, malinis. Kasi pagka napabayaan natin sa langis mga bro, no? At pag brand new pa kasi ang motor mga bro, maraming ribaba yan sa loob ng makina. So yung ribaba na yun mga bro, yun yung gigilingin ng makina pagka tumatakbo, pagka hindi agad natin natanggal yung langis. Kaya dapat wag na natin paabutin ng 500 km tulad nung nasa manual, wag tayong magtipid sa langis kasi yun yung magpapatibay ng ating makina. Ayan. So tulad din nung sa Honda Click ko, no? Apat na bisis akong nagpalit ng langis sa loob ng 1,000 km. So nasa 1,200 plus yata yun, no? Kasi hindi mo rin mapiperfect talaga kung ilang kilometrahe na. Halimbawa, sabi mo 1,000 since well, so hindi mo mapiperfect yun. So sobra talaga yun mga bro, dahil ginagamit mo yung motor. Okay? So yun lang nais kong may share sa inyo mga bro, no?
Yung pamamaraan sa pag-change oil. So ganito yung mga bro uulitin ko lang mga bro. Nung 1,000 km, apat na beses ako nag-change oil, no? Ngayon, pagkatapos nung apat na beses na yon sa loob ng 1,000 km, bago ako nag-change oil ulit mga bro ay 2,000 km na naman. So kaya umabot siya ng 1,000, 2,000, 3,000 km. Ayan, so 3,000 km bago ako nag-change oil na naman, no? Dahil every 2,000 km na ako. So simula nung 3,000, ngayon ay umabot na ng 5,000. So ibig sabihin, another 2,000 km na naman mga bro. Kaya ngayon, nag-change oil na naman ako. Ayan. So tuwing mag-change oil ako mga bro, ganun, malinis na malinis pa yung langis. Ayan. No? Gawa nung inalagaan ko sa change oil nung bago pa lang ako nagbe-break in sa loob ng 1,000 km. Okay mga bro, so sana ay naging malinaw. So naka ilang ulit na ako. So gusto ko lang na maging malinaw sa inyo mga bro, no? Maintindihan niyo ng husto yung nais kong sabihin, yung ibig kong iparating sa inyo, ibig kong i-share sa inyo, no? So kapag pinabayaan sa change oil, madaling masira yung makina, madaling umusok, madaling masira yung piston ring at magpapa-overhaul kayo. Pero pagka inalagaan sa change oil, maging matibay yung makina, yan, matagal mag-itim ang langis. Okay mga bro, so yung langis na to pwede pa itong umabot ng another 1,000 km, ano, kahit 4,000 km, pero hindi ko na paabutin ng ganun para laging malinis yung loob ng makina at madulas, diba? Kasi pag walang ribaba, madulas yung langis, hindi kakayod sa loob. Hanggang dito na lang ang aking video, no? Ayan, at salamat at nakapag-share na naman ako ng pamamaraan sa pag-change oil, no? Kahit anong motor mga bro, dapat ganun, no? Kasi pagtapos mo break in at maganda na yung loob ng makina, napakaganda na yan mga bro, yung hatak, yung andar, wala kang masabi. Ayan. Okay. So maraming maraming salamat sa inyo muli, no? Sa lahat-lahat ng mga suporta sa aking YouTube channel. Ayan, sa lahat-lahat ng aking mga friend dito sa bayan ng El Nido, no? Yung mga nagtitiwala rin, nagtitiwala sa aking kakayanan, no? Doon sa mga friend ko, mga kapwa ko mekaniko. Ayan. So maraming salamat sa inyo kasi kung wala kayo, mahirapan din ako, no? Hindi ko naman kayang ayusin lahat-lahat. So salamat sa inyo at naririyan kayo, no? Kung may problema na rebore, pressing, dinadala nyo sa akin. So kung kailangan nyo ng tulong, no? So sabihan lang nyo ako at kung may time ako, pupuntahan ko kayo para matulungan ko kayo, no? Kasi mayroong nagsasabi doon na maingay daw yung makina kahit anong gawin nila, no? Pinarebore na sa akin, so maingay pa rin. So sabi nila yung pagka-rebore daw, so sabi ko walang problema dun sa rebore. Mayroong ibang parts na naglilikha ng ingay. So sabi ko sa kanila kung hindi nila kaya, so pwede naman nila akong sabihan, puntahan, no? At magsishare ako sa kanila. Tuturo ko sa kanila kung ano mga dapat i-check. Yung mga bro, so kung mayroon man kayo katanungan, so mag-comment lang kayo mga bro at nakahanda naman ako mag-reply agad. Okay, so dun sa mga nagko-comment pala, may katanungan na hindi ko na rin nare-replyan, no? Kasi sa sobrang dami na rin, lalo na pagka na-replyan ko, nawawala na rin dun sa comment section, dun sa YouTube dashboard ko, YouTube Studio. So pasensya na mga bro ha. So sa dami na rin kasi, pero hanggat nakikita ko dun sa dashboard, so magre-reply ako. Okay mga bro, so nandito na lang at Happy New Year na lang sa inyo mga bro, no? So sana maging okay kayo sa darating na taon na 2024. Ayan, so maraming salamat. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.